Hey mga kaibigan, nandito kami ulit kasama ang buong grupo at naghanda kami ng napakagandang multi-layered na hamon para sa inyo. Huwag palampasin ang kahit isang segundo ng kompetisyong ito. Punong-puno ito ng katatawanan, hindi inaasahang mga twist at masasarap na putahe.
Lahat ng iyan at higit pa ay darating na ngayon. Magsimula na tayo. Mga burger? Pero hindi sila karaniwang mga burger, hindi ba? Sino ang may pinakamalaki sa lahat? Ang ating panalo. Panalo chicken dinner ay si Monica.
Nagpasya si Suzy na siya ang mauna. Sa tingin ko, kailangan kong magdagdag ng ilang sangkap pa para masulit ito. Yay! Oh! Salamat sa kaunting pagkamalikhain. Nakagawa si Suzy ng talagang masarap na merienda para sa sarili niya. Hindi rin tatanggi sina Zack at Monica na kainin ito. Wow! Huh. Mga natirang supply ng burger?
Oh hindi, walang makakapigil kay Suzy sa pagtatapos ng kanyang hinain. Kain na at magpalakas habang kumakain din ang iyong mga kaibigan. Ah! Oh, halika dito kayong lahat na patties!
Isang pitik ng pulso at pagkatapos, nom, nom, nom. Ilan pa? Yun na yon? Sayang, naubos agad. Madali kong maubos lahat ng yon, kahit ang mga kay Monica.
Ito na, mag-ingat kayo mga burger, parating na ako. Matagal ko nang hinahangad ang pulang karne. Gano'n kayo kainggit? Hindi nyo na kailangang sabihin, alam ko na.
Ay, nakakatskurtampay sa isang kagat at gustong-gusto ko ito. Ako, parang hindi napunta sa mga kalamnan ko ang lahat ng protina na yon. Ah, kailangan ito ng matinding ehersisyo.
Ako ay tungkol sa aking fitness, kaya hindi na ito bago sa akin. Kaya ko ito. Sige, handa na akong lumipat sa susunod na round. Ano ang nasa menu?
Zack, handa ka na bang harapin din ang mga iyon? Poppet. Maraming poppets. Pero parang wala namang sobrang dami, di ba? Tingnan natin kung sino ang suswertehin ngayon. Wow! Tumama na naman si Monica sa jackpot. Sandali, pasensya na guys! Zack, ikaw muna. Interesante. Kung kakain ka ng poppet, magsisimula ka bang marelax mula sa loob palabas?
Malalaman na natin. Hindi na makapaghintay ang mga babae, pero kailangan maghintay ni Monica. Lahat ba ng laruan ay nakakain sa hamon na ito? Aha! Oo! Gawa sa tsokolate ang kay Suzy. Sino ang hindi magnanais niyan?
Pwede bang makakuha ako ng isa? Alisin ang mga kamay sa pagkain ko. Sapat lang ito para sa akin. Ano yun? Ano ang naisip niya?
Saan kailan napunta? Talaga bang nakain niya lahat iyon? Oh! Wow! Talagang kahanga-hanga yon. Sana hindi sumakit ang tiyan niya. Hoy mga kaibigan, may naisip ako. Pwede nating kunin ang mga ito at maglaro. Wow! Well, isa para sa'yo at ang natitira ay para sa akin.
Monica! Hindi! Ano ang ginagawa mo? Hindi. Ang sayo ay gawa sa plastic. Aha! Hindi iyan pwedeng kainin. Kaya, ano ang gagawin mo sa karayom at sinulid?
Oh, may magdala sa batang yan sa runway na napapalibutan ng mga photographer. Nako, takbo! Isang lemon at ilan pa? At isang buong tore? Well, ito ay isang 100-layer challenge at lahat kayo ay pumayag na sumali. Sino ang magiging matapang? Suzy? Ang paghiwa ng prutas ay hindi masamang ideya at kung makakapagbudbud ka ng asukal, magiging perpekto ito. Bleh! Sa tingin ko, pinapangiwi nito ang lahat pero nagawa ni Suzy at handa siyang magpatuloy. Kamangha-mangha. Karamihan sa atin ay hindi kayang hawakan kahit isang hiwa. Baka nasanay na ang kanyang panlasa.
Huh! Hoy, Monica pangalawa. Sige.
Oh, ikaw ang Wonder Woman na naaalala namin. Pero kasing tibay ba ng tiyan mo? Iniisip ko na mas mabuting huwag pagdudahan si Monica. Isa siyang puwersang dapat isaalang-alang. Maglagay ng plato ng mga limon sa harap niya at sisirain niya ang mga ito. Zack, mag-ingat ka, baka ikaw naman ang balingan niya. O baka itapon mo na rin sa kanya ang sayo. Baka tapusin niya rin ang mga iyon para sayo. Nako, mukhang naitulak na siya sa hangganan. Tumama na sa kanya ang asim.
Panahon na para magseryoso at mag-set ng timer. Ayan, wow, kailangan ko lang ipikit ang aking mga mata para protektahan ang mga ito at gawin ito ng mabilis hanggat maaari. Amen.
Talagang nagtatagumpay siya ng maayos. Oh, talaga! At ang mga segundo ay patuloy na lumilipas. Sana binigyan niya ang sarili ng higit sa isang minuto. Oh, grabe! Bakit? Wow! Lahat ay namamangha sa nagawa dito. Saan tayo pupunta mula doon? Oras na ng almusal, mukhang ganun nga. Oh, oo. Gaano karami ang laman ng bawat kahon? Zack, malas naman. Huwag panghinaan ng loob, malaki. Matatapos mo ito agad at iyon ay isang bagay. Oh, tapos na? Oo, walang saysay na patagalin pa kung kaunti lang ang meron ka. Ngayon, medyo mas nasisiyahan si Suzy sa kanyang bahagi kahit na hindi pa rin ito marami. Oo, pero alam niya kung paano sulitin ito. Talagang tinitingnan ni Zack ang kanyang mangkok. Kawawang lalaki, nahihirapan siya sa hamon na ito, pero pwedeng magbago ang sitwasyon.
Kain na bago ito mawala. Oh. Oo. Zack, baka mali yan.
Huh. Hindi mo siya mapipigilan, ano? Hoy, talagang hindi ba magsasalita si Monica?
Wala na. Nahuhuli na si Zack. Oh.
Susie, tumingin ka lang sa paligid, Hon. Hindi pa malayo ang beef. Zack, wala na ito. Nasa na ang cereal ko?
Aha. Ano? Talaga ba?
Wow, isang buong truck. Lahat ito ay bumubuhos diretso sa bibig ko. Sige mga kaibigan. Ooh, baka may babala ng bigla ang pagbaha. Oh, ang daming gatas niyan. Hey, mabuti yan para sa'yo. Monica, gusto ng lahat na maligo sa gatas paminsan-minsan, tama? Or hindi mo talaga trip yan? Sobra ba?
Huwag kang tumawa sa kaibigan mo.
Ang round na ito ay may kasamang cotton candy. Ang iba ay may higit pa kaysa sa iba, at si Susie ay may hindi maisip na dami. Wow! Monica, ngumiti ka naman. Okay. Hindi tama yon. Bakit pa maghintay kung pwede mo naman itong ubusin agad? Magaling, Monica. At iyon na ang lahat.
Oo, sa wakas may mabuti para sa akin. Agapin ko ang bahagi ko sa isang kisap mata mas mabilis pa kaysa sa mga lemon na yon. Hay! Sobrang gusto ko ng cotton candy. Haha, astig na koleksyon, hindi ba?
Talagang nag-aalala ako para sa kalusugan ng ngipin ni Susie kung kakainin niya talaga lahat ng cotton candy na iyon. Sandali, nawawala ito. Panahon na para isuot ang aking sombrero ng detektib at alamin ito. Saan ito patungo? Ay, Colin. Oh, ganun ganito kalayo sa aking paghahanap. O dapat kong sabihin, ganito kalapit. Ano? Paano mo nagawa? Sa tingin mo ba ito ay patas? Akin ang cotton candy na ito? Hindi, tama na. Ibalik mo sa akin.
Gusto ko lang tikman. Nagnanakaw si Zack mula sa kabilang dulo. Susie, kailangan mong bantayan ng mas mabuti ang mga dessert mo kapag may mga kaibigang ganito sa paligid. Oo! Ta! Ta! Pft! Ah, French fries at hot sauce. Isang patak, swerte mo.
Oh, nakakuha si Susie ng 10 na hindi pa rin kasing sama ng buong 100 ni Zack. Sa ano ang pakiramdam mo tungkol sa maanghang? Ah, malalaman natin agad. Heto na tayo. Monica, sige.
Isang maliit na patak at ilagay mo sa bibig mo. Ano?
Mukhang napakainit nito. Natatakot ka na ba?
Hoy, Zeke, ihanda mo ang sarili mo habang kumakain si Susie. Huminga ng malalim, huminga palabas. Sige, handa na ako. At isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
Ah, naniniwala kami sa'yo, Susie. Kung kinakailangan, tutulong ang mga kaibigan mo. Sa'yo? Siguro?
Mukhang okay siya sa huli. O hindi. Naaapektuhan na siya.
Hindi pa ako handa. Ay, hindi. Sobra na ito.
Paano ko kakayanin ang lahat ng ito? Wala akong pagpipilian at wala rin akong lakas ng loob. Natatakot ako. Hindi. Malakas at matapang ako at kaya ko ito. Kaya't kukuha ako ng pritong patatas. Ah. At pagkatapos ay nguyain ito. Ah, ako ay isang dragon. Patayin mo ako? Patayin mo ako?
Ang init mga kaibigan. Nasusunog din ang plato ko. Ano ang gagawin ko? Apoy! Lahat ay nasusunog!
Yay! At bumalik na tayo sa magagandang bagay. Siguradong magpapangiti ng malaki ang mga donut sa lahat.
Sige! Si Monica ang may pinakakaunti at handa na siyang kainin ito muna. Ha? Ha? Grabe, mukhang masarap yan.
Pero mahirap maging positibo kapag kaunti lang ang meron ka. Ngayon na nakain na yon, sino ang susunod? Zack, sige na.
Oh! Ano? Isa pang maliwanag na ideya? Hindi ka magaling na juggler. Mauubusan ka na agad, pare. Salamat sa mga babae sa pagpigil sa kabaliwan na yan. Oh, Susie, may konti kang dumi sa pisngi mo. Si Zack ang may kasalanan yan? At si Monica rin?
Ang babait ninyong mga babae. Hindi gaano marami para ma-enjoy. Pero eto na lang ang meron ka ngayon, Zack. Hi? Oo, ngayon makakakain na ako. Hindi ito masyadong maginhawa.
Alam ko, oras na para sa martilyo. Tingnan mo pa ang iba kong dala. Ito na ang malalaking baril.
Sa pangkaraniwan.
Tatalunin ko ito. Aha! Ano ang sinabi ko sa inyo?
Ah! Ha! Ako ang reyna ng mga donut. Lahat ay magbigay galang sa akin.
Nakabitin ng mga lupid. Aba, nakahanap ang grupo namin ng paraan para mag-enjoy gamit ang mga ito. Monica, ano ang meron ka? Hilain mo silang lahat. Oh, Pepsi.
Ilan ang lata niyan? Wow, grabe. Sige, tara na.
Masaya si Susie. Gaano karami ang iinumin niya?
Isa na, tuloy lang.
Dalawa, tatlo, wow! Baka inumin niya lahat. Oh, Zack, subukan mong protektahan ang sarili mo. Meron pang mga lata at mukhang handa siyang magpatuloy. Hindi, hindi.
Zack, ikaw ang napili sa pagkakataong ito at sa ilang mga round talaga. Wow! Oh, at hindi nagiging mas maganda ang sitwasyon para sa kanya. Isa pang maliit na kalokohan. Oh!
Kita mo? Nagpasya si Susie na bigyan siya ng shower. Ay nako! Ah, baka gusto lang niyang siguraduhin na nakikinig siya at hindi siya nakikinig.
Ah! Wow!
Saluhin mo kung kaya mo, Zack. Burp!
Huli, ngunit hindi pinakamababa. Si Monica at lahat ng soda na iyon. Pero talaga, aabutin siya ng ilang araw para inumin lahat iyon mag-isa. O baka mali ako sa pagdududa sa kanyang kakayahan. Hindi! Kaya gawin ni Monica ang halos lahat. At gayunpaman, umaasa pa rin si Zack na makatulong. Oh, at yun ay isang maling galaw. May tumulong kay Monica. Nasa ilalim ba siya?
Oo, our in touch at handa ng kunin ang para sa kanya. Wow! Natapos na ang kahangahangang hamon na ito. Maganda ito habang tumatagal, di ba? Panoorin ang lahat ng aming bagong video sa aming channel. Nangangako kami na magpapasaya ito sa inyo. Kaya pindutin ang mga like at subscribe na button. Hanggang sa muli.